We're going to
So what's up, what's up mga ka Dhardz? So biyahe kami ngayon papuntang uh, Dinadiawan. Ayan. So maganda dito sa lugar ng Isabela Province, ano? So maganda yung tanawin nila dito mga ka Dhardz. So napakaganda talaga sa Isabela Province. So yun mga ka Dhardz, uh, nandito na nga kami sa Dinadiawan. Ayan, may pangalan na Dinadiawan Love You. So parang ito po yung plaza nila dito mga ka Dhardz.
Ganda ng ulap.
So dahil maaga kami dumating sa amin na paroroonan, ano? So nagpapalipas oras muna kami dito. Habang nagpapalipas oras mga ka Dhardz, ay nagpicture taking muna kami dito sa Dinadiawan Love You. Ayan mga ka Dhardz. Oh. Tara, ikutin natin ang lugar na ito. So yan pala yung service namin mga ka Dhardz.
Ganda ng view dito.
So nandito yung Dinadiawan na uh, sport uh, complex nila mga ka Dhardz. At dito naman po mga ka Dhardz, ang Dinadiawan public market nila. So habang uh, nagantay kami ng oras, namimili muna sila ng souvenir.
Isa na sa akin skin di.
Ay, hindi na sa bilog. Tunaw na siya. So mga ka-Dhards, uh, kasama ko nga pala dito yung mga, yung mga family ng asawa ko, no?
Video.
Yung mga hipag at mga, mga bayaw ko mga ka-Dhards. So maganda yung mga paninda dito mga ka-Dhards, mga tuyo. So pabalik na nga kami dito sa sasakyan namin mga ka-Dhards. Siyempre yung misis ko, paganda.
Sa lubong.
So bibili na siya ng pasalubong mga ka-Dhards. So ayan sila. Ayan po sila lola at nanay, tsaka yung bayaw kong isa. So food trip muna tayo mga ka-Dhards. Ayan, masasaya sila habang kumukuha ng quick-quick mga ka-Dhards.
Eight, eight sa'yo. Ten sa akin. Ilan sa'yo? Eighteen daw kay Juan.
Ubos na.
Bali, bali ilan yung amin? Sa amin, bali eight, eight, sixteen, plus ten. Tapos yung papaya sis. Tapos yung papaya sis.
So yun mga ka-Dhards, uh, nandito na naman kami sa mga prutas. Ayan. Bibili sila ng watermelon and pineapple.
Video kay.
Ano, bibili ba ng pinya? Magkano sa pinya, te? Matamis na ba yung nasa harap, te? Matamis na yung nasa harap? Ang tanong yung ginamit ko rin na rin. Ano naman yan? Parang
So ayan, babayaran na ni Missus yung dalawang pineapple na binili niya.
An man daw. An man daw.
So yun mga ka-Dhards, uh, nandito na kami. So labas na kami. So akit na ako sa taas mga ka-Dhards. Kwarto po namin.
Tanawin dito sa taas mga kadards. So ito nga pala yung kwarto namin.
Sarado.
Ha? Wala ko dito?
Sa baba ate.
So ayan po si tatay. Ayan. Mababa na po siya. So yun nga pala yung kwarto na nirentahan namin. So yan po mula mga gamit namin. Nasa baba na po mga kadards.
Bakit?
So bumaba na rin sila, no? Yan po si nanay, bababa na rin si nanay mga kadards. So naghahanda na po sila para sa aming pagkain. Ayan. Naghahain na po sila, no?
Ano, akin na yung ano mo, yung... Ano, akin na yung ano, yung... Plato mo.
So yun mga kadards, uh, mara tapos na po kaming kumain. Ayan.
Yuan.
So ready to swimming na po kami mga kadards.
Video yan.
Ayan po si Missus Ang nap napakagandang misis ko. Ayan mga kadards. Slow mo pa yan mga kadards.
Doon na.
Ayan po si Ate Grace. Ayan. So yun mga kadards, papunta na kami sa dagat.
We're going to... Saan na Maria? Ha? Ay, oh. Rosan! Hanap ako ng hanap. Hanap ako ng hanap sa akin ko.
So yun mga kadards, uh, nandito na kami sa dagat. Ayan. So papasilip ko po sa inyo ang view ng dagat na to mga kadards. So samahan niyo po ako.
Picture kita. Picture muna kita. Wait lang.
So yan po si nanay at si tatay mga kadards.
Picture kita, dyan ka lang.
So bago po sila maligo mga kadards, uh, picture taking muna. Uh, samantalang ako ay busy-busy pa sa aking pag-video sa oras nito mga kadards. So yan pala mga kadards, ang tanawin dito, yung view ng amin na napuntahang beach dito sa Dinadiawan, ano.
So pwede din pala dito maglaro ng ano, uh, volleyball. Ayan. Si nanay at si tatay ah, maliligo na, ano? Kasama yung dalawa nilang apo. So yun mga ka-Dhards, ang magandang tanawin dito sa beach na to. Ayan. So makikita nyo mga ka-Dhards, so hindi sa mga gaano maalon ng dagat, ano. So yun mga ka-Dhards, ito po yung tanawin dito, no? Uh, alas singko ng hapon. Hapon na po kami naligo mga ka-Dhards. So, napakagandang beach dito mga ka-Dhards. Malinis po yung beach nila, kaso lang po uh, mamaya papakita ko sa inyo. May ano siya, may mga bato-bato sa gilid, ano. Ayan po, busy po sila sa picture taking. Ayan. Maganda dito mga ka-Dhards, hindi siya masyado maalon. Ayan, babalik na naman sila. Ayan, ang maglolo. So kung makikita nyo mga ka-Dhards, ano, marami siyang bato-bato. Pero pag nandun ka na po sa tubig, sa medyo git, uh, gitna, buhangin na po yon mga ka-Dhards. So papakita ko sa inyo mga ka-Dhards, itong mga bato-bato. Ayan. So hanggang dyan lang yung mga bato-bato mga ka-Dhards. Pero pag nasa gitna ka na ng konti, so buhangin naman po yon mga ka-Dhards.
So yan sila nag-picture taking. So yun mga ka-Dhards, uh, yun lang po. So kami uwi na. Uh, linggo ng uh, tanghali. So habang palabas po sila, no, uh, binibidyoan ko po sila. Siyempre kasama din ako mga ka-Dhards. Ayan. Okay, naghahanda na para umalis mga ka-Dhards. Yan po si Lola. Yan po pala yung driver namin, ano.
Hi guys, welcome to my
So ikutin ko muna dito yung area mga ka-Dhards.
my vlog. Welcome to my guys. Iwan ka na? Yun na, dito ka. Sa likod kayo na.
Okay, pupunta muna ako dito mga ka-Dhards sa harapan ng aming sasakyan. Ayan.
Ilagay mo yung ko. Okay ka na! Ako ka ha?
So yun mga ka-Dhards, uh, nandito na kami sa loob.
Alvin yung paano yun, ilagay mo
Nakasakay na po kami ni Missus Kasama namin dito si Lola.
Oh, paano yung bata? Ano yung likod? Aircon dito ah. Ang lamig.
Tama, ikaw nyo naman dito.
Hindi kami nalalamigan. Dito ka sa gilid, bebe.
So yun mga ka-Dhards, uh, nakasakay na po kaming lahat. So back to Isabela na po kami. Uwi na po kami mga ka-Dhards.
Yung baril na makaba, makabaril.
Shout out muna sa asawa ko, ayan. Si Missus Napakaganda. Ah, maganda, maganda kong Missus, ayan.
Nangin ba kayo? Nangin kayo dyan? Hindi. Hindi pa nga eh. Ayan o. Siyempre, ka ano pa lang. Mamaya lalabas.
So yun mga ka-Dhards, uh, biyahe namin pa uwi. So nabidyohan ko lang dito sa likod ng uh, sasakyan na sinasakyan namin, ano. Grabe pala mga uh, mga daan dito mga ka-Dhards, yung kalsada nila ay hindi siya dire-diretso, no.
Zigzag. Liko na naman.
Puro paliko mga ka-Dhards.
Liko yan.
Gawa nga po uh, bundok ang yung nadaanan namin. Kaya yung kalsada paliko.
Ah!
Ayan, no. Konting likuin lang mga ka-Dhards at liliko na naman ulit mga ka-Dhards. Dito yung daanan namin. Puro bundok pong daanan.
Nakita ang dagat, ano?
So yun mga ka-Dhards, uh, enjoy. Thank you for watching mga ka-Dhards. Tara, samahan niyo po ako pa sa aming biyahe pa uwi mga ka-Dhards. God bless.
Bundok. Wee! Liko na naman. Liko na naman.
Welcome to my vlog.